Pwede na yan bro.
Ganda, pinulit na oh.
Uy, para alam.
Ba talagang maiwa pre ng ano mo ah. Pampainit mo ah.
Mm-mm.
Lagyan na sila ng mangga.
Tama na to.
Lagyan kasi ng mangga. <laughs> Pwede ah. Do, do yung ang gusto mo pre gawin pre.
Ano ba?
Total, merindahan lang din naman to.
Oo, oh, pwede yan.
Balati baga yung mangga daw, bawas baga dun sa
Mangga ni Tatang.
bigay doon.
Ano ba? Aro.
Aro, malamang ko pala doon.
Alam mo pala maganda dito, hindi asin.
Oo, sa sili bro, meron.
Ito, pwede na ito na oh. Ito, maganda. Harabas po tayo ng mangga. Wow, dami.
Dahil bunga ng mangga na da. Tatangski. Ito na pala bagabot ay. Oh!
Hindi ba, magulang to, tatlo na to.
Meron, ay, bags. Hinog na isa na yun, oh. Dilaw na bags, oh. Meron ding kinalabaw. Bags. Sungkitin mo yung bags.
Saan? Hinog na?
Pitikin mo lang.
Ay, bulok.
Hinog na yan, mapakinabangan pa ni Nice yan.
Ayun, kabila. Dito yan, kabila.
Kabila. Pip! Pwede pa yung kabila.
Sino ito mga Harabas?
Oh.
Sarap. Malamang.
Oo.
Cecilia, oh!
Ang sarap niyan pre ito. Lagyan natin ito pre.
Abo.
Para hindi makasawsaw siya na <laughs> So, so para niyan pre na.
Uy, bo, sarap yan.
Mm.
Diretso agad sa gilagid pa rin ako, ano?
Uy, ah, <laughs> dikit eh.
Tapos, lagyan natin ng asin. Itong alamang kasi natin dito, hindi masyado maalat, no? Mm. Templado lang siya, pero hindi masyado maalat. Oh. Grabe.
Oh, sarap.
Mamaya natin.
Wala pa rin, mabilis madumi. Balat eh.
Wala pala kutsilyo eh.
Udah.
Mon, pakyawan mo yan, ha.
Mm.
Dalawa na lang yan, oh.
Mabilis. Mabilis ang ano niya, oh.
Batak.
Ano po ito? Cute, cute.
Hmm.
Cute cute.
Cute na siya, mga pre.
Hmm. Ah, gatalab. Gakagatan.
Nga.
Hmm.
Bali ba sa'yo yan?
Mukasi mo.
Ang salivary gland ko, active na active ah. Mm.
Sakto papawis.
Hmm?
Pampawis.
Gusto ba pawisan?
Hmm.
Bilad-bilad ka sa...
Hmm.
<laughs> Diyan oh, bilad-bilad ka dyan.
Ay, tuyo yun yan.
Pag hindi ka pinawisan.
Tapos kumunggo na naman.
Hmm.
<laughs> Pinas ka munggo.
Ayo pre.
Oo, pre. Yun na lang, may pakinabang pa yung papawis-pawis mo.
Hmm.
Bakbak mo pa ano pre? Pitasa ah.
Sigurado.
Tulo agad ang pawis mo.
Isang ano lang yan, isang linya ka lang, hindi mo matapos.
<laughs> Problema, pati luha niya tulo. <laughs> Ba't ako ang namintas nito? <laughs> Pre.
Pitas nga kami dyan nung nakaraan, di ba?
Hmm.
Hmm.
Mm. Bugs, salamat Bugs.
Oh.
Bo.
Hindi pala maanghang. Hindi.
Ano, lagyan ng sili.
Iba yung sili na maliit.
Mm.
Labuyo.
Buhay na.
Hmm.
Hindi yun yung mga ginalagay sa suka ano.
Oh, sarap.
Pag yun talaga.
Mm.
Masarap pa sa ano yung suka.
Hmm.
Mm.
Labo.
Mm. Mm.
Tira na.
Ito masarap po, dilaw na dilaw.
Bawang.
Mm.
Ay, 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 ay. Luha na lang.
Kaya mo yan.
Banat mon. Mono mangga.
Hmm, maganda na. Kaya pala mangga.
Merenda, sus.
Ito mo na sawa.
Hmm, puro yan.
Saan? Hmm. Labo ba?
Sabi sa mangga. No.
Hmm.
Sarap ay.
Yung tamis bag ko.
Hmm. Hmm. Sarap, tamis.
Yung
Hindi ato pre.
Mangga mon.
Amon.
Ako naman man.
Buwan niyo si Raymond.
Yaw.
Buo mo nga, bags to.
<laughs>
Tira na dyan. Hilig pa naman ako sa sili.
Tulo sipon mo dyan, Mon.
Hindi maano tong ano, masyado malambot, malaki.
Hmm?
Kunti na lang.
Malambot na eh?
Ah, labas lang.
Ah.
No.
Yung pisil mo pala eh.
Hindi. Malambot pre. Oo, oo pre. Yan mo.
Ito lang natin. Ito lang oh.
Yan, sige pre. Para makuha lahat ng ano.
Mga Harabas, simulan na nating paghalo-haluin yung ating mga ingredients. Ayaw kong erekta eh, dito eh. Baka baga, pag ganyan may sisiw na.
Pinakahuli na.
Hmm.
Aro, ulit eh.
Ulit talaga.
Wala pang bunga.
Sira ang vlog natin. Kaya dito muna natin lagay. Kaganda oh, no? Bagong ano lang. Itlog. Hmm. Fresh from the farm ni Senyor Harabas. Ito mga Harabas, hindi na natin pipigain. Yung pinakatubig niya ng mismong ano, upo, yan na rin gamitin natin para malusaw yung ating uh, baking powder at saka <clears throat> yung flour. Okay. Natin ating sibuyas. Puno ito. Ating bawang. Yun. Siyempre mga Harabas, yung sili. Mm. Yun, no? Tapos kailangan pa natin ng tubig dito actually. Kulang pa to. Ito ay. Lagyan natin ng all-purpose flour. Rekta na. Dito na natin haluin. Yun, no? Sarap to bro. Sapat na kaya? Lagyan natin ng baking powder. Ayan, pwede na yan. Lagyan natin ng paminta. Sarap dito yung pinong-pino sana board eh. Wala tayo nun. Meron ba?
Wow. Tapos mga Harabas yung ating ito, itlog. Yun, oh. Yeah, boy. Kulang pa sa flour. Kulang pa sa flour. Marami yung ano natin eh. Tambak to. Solve tayo dito.
Saan yan?
Oh, dami to. Hmm. Lahatin natin yung baking powder. Isang pakete. Hmm. Paminta. At asin. Mga Harabas, lagyan din natin ng konting asukal. Okay. Tuloy natin yan. Ganda ng kulay, no?
Mm-hmm.
Yun, no? Kapugi. Yun. Itong texture mga Harabas na ganito ang gusto natin palabasin. Tamang-tama lang yung ano niya, thickness.
Palabas pa rin nila pre, oh.
Hmm?
Sarap.
Mm.
Dapat pala, gilid-gilid pa ako, may sausawan pa yan.
Tapos titikman natin na ganito yan kung kulang ng konti sa asin. Konti lang. Mm. Yan, oh. Ready na to sa prituhan mga Harabas.
Wag ng lupi ito. Dami yan.
Mm.
Dalawang pirito dyan.
Dalawa to, dalawang ano. Isang ganito lang bag sa pagprito. Ayan.
Yan.
Pak. Tapos, pak. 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 Mabilisan para pantay-pantay yung ano niya. Luto. Mm. Goods! Perfect.
Upoy!
Kaya
Mm. Diba? Ayos, ayos.
Harabas, salang na natin. Bo. Pat palatot.
Ah, may ano dyan. May ano tayo.
Wow. Cut. Ay, sakto lang yan. Harabas, baligtarin na natin.
Yun, oh.
Wow.
Yun. Ganda pagkaluto. Sarap yan. Sarap yan.
Ay, mainit pre.
Dami niyan.
Dami talaga yan. <laughs>
<laughs>
Perfect. Makarabas, luto na ng unang salang.
Wala. Oh, marami pang, pang kulang yan.
Woo!
May mga tayo.
Sarap.
Hmm?
Bo. Yo.
Lami. Kalami. Sayang konti pa.
Ay, di nagpiya sila. Sige, nagiba tuloy. Ah.
Solve pati team ilog dito mga Harabas.
Salang.
Hmm, sakto na rin to ah.
Sarap. Dalawang ganyan talaga yan, pre.
Ano kaya nga?
Pero yan, sa dami na to.
Pwede lang yun ito. Apat na upo ba naman?
Lumado na ngayon.
Sobrang init kanina kaya talagang ano agad siya eh.
Mga Harabas, luto na yung pangalawang salang.
Sa akin, bilhin pa lang.
Init.
Mainit na sa ng kalan mo bags.
Init na to. Yun o.
Pangalawang salang.
Wow.
Pangatlo na.
Tatlo na yan.
Tatlo na to.
Ah, ano to? Walo.
Uy.
Oops, naamoy-amoy na nila. Dito na sila.
Dumami tao bigla.
Dito na, dito na, dito na. Naamoy-amoy na nila.
Nakakamoy eh.
<laughs> At nakikita nila mga Harabas yung oras ay <laughs> ay talagang seryoso na rin kung anong oras na.
Naamoy na rin.
Yung saging kanina, may natira pa ito eh.
Ay, meron.
twelve thirty
Oo.
Tatlong piraso ata.
na. Tatlong piraso.
Saging. Na, saging.
Mm, yung kanina.
Ah!
Nakakuha ah.
Meron pa?
Dali ka.
Meron pa nga hilaw.
Ha?
Hindi lang sinangit ni Pulo, yung tira pa kita tatlo.
Merinda ko to maya. Tago ko to. Kapit lang mainog yun.
Hmm, gulang yan eh.
Mga five days.
Kain na, umaw na eh.
Ubusin ko na si mo.
Yung huling-huli ni Raymond, pwede na yan, kay Raymond yan.
Oh, tama na po. Ayo.
Sabi mo niyan.
Kanya daw yung huling-huli niyan eh.
Maganda.
Ah.
Ano, palad mo.
<laughs> Ah, tara, iusin natin ito para hindi masyado mainit. Init.
Po, ang kanin natin po.
Ay, busog kayo dito. Ito na kanin. Isa, isang ganyan yan, oo.
Oh, nasa akin ka pa?
Isang kaingin na ganyan. Sige, balat, balat.
Sarap to, may kanin.
Ha?
Kanin.
Kanin talaga kayo? Oh, meron, meron din ako ah.
Wow. Taste test.
Tikme.
Oh, kuha na kayo.
Kiri mo yung malaki mon.
Tikme baga.
Siri mo yung malaki.
Ah.
Pre, brad.
Ito may sili.
Lahat yan meron.
Ang sarap.
Oh.
Hindi pala, hindi lang pala kailangan sa tawag dito.
Ayun, makanin. Ito si Bugoy.
Sarap. Hi, anong lasa?
Hindi pala ganito ang upuan.
Yung upo. Sarap. No?
Pag sa karinderya to, benta to.
Mm.
Ang Ano?
Yan pong.
Tayo po. Ilalim mo muna natin.
Nakain.
Ng si Bungoy oh.
Grabe sarap.
Mamaya sa vlog natin, magmerienda na lang tayo.
Mm.
Ayan, game. Gusto mo kanin, kanin.
Wala una na, be.
Sarap.
Wala una na.
Sarap. Mm. Hindi mo kalaing upo ah.
Ano, upo no?
Mm. Sarap.
Nako, maraming maraming gagawa nito ah.
Diretso na eh. <laughs>
Ang sarap. Mga Harabas, legit.
Manang dad.
Si Tatang
Dad.
Tang, tikman mo, Tang. Hindi naman manghang eh.
Hindi nga. Kaso maanghang pala.
Wala.
Ano ating ano to?
Ito, ito kay Tatang. Sili. Ito yung masyadong sili ito. Ito.
Yung ilog kanin.
Kakain ng ilog ah.
May vlog pa kami. Magabuhat kami ng mabibigat mo. Kailangan namin to.
Mm. Sarap.
Wow.
May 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 may
Bag, magkuha ka na ng kanin. Huwag ka nang mayama.
may may, may, may maiwan lang dito si welding welding boy.
Yung mga hindi kaya ng walang kanin, huwag nang panggap ha.
Tama.
Meron kanin dito ah. Bag.
Legit yan.
Ito oh.
Yung kanina, ibigay mo?
Yeah.
Ito bro do.
Malukong-lukong.
Ito, Tang, oh. Kaya mainit pa. Ito na lang, oh. Tang, ito, wait.
Iwasan mo lang ng sili.
Hindi, wala naman. Wala maanghang.
Ito nga, magasili pa nga kami.
Ang uh,
Mm. Hindi nga masyado tumalab eh.
Yan.
Cupcake.
Pasalubong ni Tyron yan sa Araboys eh. Dami yan eh. Si Tyron nagpitas-pitas niyan.
Sarap talaga.
Sarap, no?
Maganda siya, malambot. Di tulad ng mga dilis na matigas na ano.
Mm.
Mga lupoy, matigas eh. Ito, masarap.
Mm, lambot.
Ha?
Healthy.
Pinupuan na dito.
Mm. Mm.
Mom! Atak na, mom!
Tumira ng kanin yung mga team ilog ah. Yung mga <laughs> tumira ng kanin sa dagat.
Merenda lang kami, merenda.
Yun, yung pinakamalaki mo no?
Di ba sa'yo malaki?
Muna yung kape.
Hmm?
Mom!
Malaki pinakamalaki?
Kung kanya ang lapad to.
Hmm.
Ay, na pala mo na!
Ay, walang luto.
Request niya talaga yun eh. Medyo sunog. Mm, masarap dyan. Ito.
Hmm?
Ah!
Kanin din, oh, kanin din.
<laughs>
Hmm, delikado. Magkanin tayo.
Mm.
<laughs> Kano gina.
Mm. Okay pa.
Na.
Sabi niya, sige, upo abi yan. Gaan sa katawan niya. Yung tata, kain din, oh. <laughs> Kain din, oh.
Tang, sarap.
Sarap eh. Ah, ano?
Mm.
Hmm?
Ah, cupcake.
Sarap na, no? Hindi mo na malasahan yung upo, Tang, no?
Kain tayo mga Harabas pala.
Sarap.
Nalimutan natin, no? Kain tayo.
Mm.
Sarap po.
Kain po, kain po. Uh, sabay.
Ayos po?
Sarap.
Sarap.
Pagbiyahin ko ito.
Muntik ka ang labi ni Edgar Dizon, boy ah.
Mm-hmm. Sarap mo naman.
Masarap pa sa tinurutan talong.
Mm. Sarap.
Walang diet. Extra rice. Sarap eh.
Kunin mo na yung dako-dako mo, mon.
Yun, inutay-utay na rin.
Sarap.
Dami ka pa weldingin.
Bili ka ng kanin, bahala ka.
Ano wala mo no?
Mamaya pa tayo mon.
Pwede kaya yan, Brad, yung hingin na namin yun, no? Yun ang gagamitin namin bakal.
Yung.
Yung mga na-press-press na yun. Kasi magbili pa.
Yeah.
Mm.
Sarap talaga.
Ibahin ko lang brace niya sa isang taon. Kawayan. Tatali ang lubid. Talagang solid na solid. Hindi niya kayang ano yun. Hindi niya kayang bukahin. Kawayan lang siya. Papatukoy ko lang sa isang taon niya. Comment, comment ang mga taga-baryo eh.
Palitan preso.
Kala daw nila, kala daw nila bomba. <laughs> Buti mo si Doc Mayra.
Wala.
Nag-chat eh, nag-comment eh. Kahit namin kung ano yung sumabog, lakas daw. Oh, ulam pa po, ganun ka dun. Ah.
Hmm.
Kalahati. Kalahati pa lang.
Kunti na lang. Uy, super.
Sarap eh.
Uwa.
Mm.
Ah, ito nila kami kanin.
Malambot siya. Parang siyang hot cake. Mm. Tatang.
Libre lang si Tatang.
Ay, sumupo.
Sob.
May bagong ano, sino?
Yun na, tumandok na.
Abo, hindi naganin. Tapos tago niya ba yung saging doon?
<laughs>
Ay, kaipit.
Parang kaya lang ako ng video. Kambal.
Ano tira eh? Sayang.
Tinago pa ngayon dito, oh. Hindi niya pa ginina talaga, oh.
Nga.
Bu! Ang nilaga ko yung bro!
May ibang lang.
Sarap man.
Ito.
Kain ka mon. Ay, ko. Best ka naman.
Ya Brad, busog pa. Tahimik ka, busog na eh.
Ah. Thank you Lord, busog. Ah, solid, solid. Sarap, oh.
Papasana ako ng kanin eh. Papasana ako. Kaso diet pala ako. Yan lang ah.
Mga diet, diet. Okay.
Maintain pala, maintain ako ah.
Kanin to, Bones.
Ano, ano man maruya man ang wala sinabi ah.
Sarap no? Healthy pa. Ang unhealthy lang dyan yung ano, sukal tsaka mantika.
Ito ah.
Wow.
Tama?
Ah, patang.
Ay, sarap. Solid. Solid. <laughs> Pinagsama ko yung solid at sulit. Solid. <laughs> Solid mga Harabas, yung unang ani natin ng upo. Sarap. Grabe. Thank you po sa panonood. Ingat po kayo lahat. God bless po.